Hello guys, good evening, good morning, kahit saang dako ka ng mundo. Hello guys, good morning sa inyong lahat. Mag-unboxing po tayo ng aking in-order na sapatos para sa akin, para sa sarili ko. Ito ay regalo ko sa aking sarili dahil gusto ko pag sumahod ako, may nabibili akong souvenir ba. Para naman ganahan lagi sa trabaho si Inday. Ayan, bumili ako ng sapatos. Ayan guys, kadadating lang kanina. Ayan. Mumurahin lang ito guys. Kahit na mumurahin, masaya na ako. At ito ay galing sa aking pinagpawisan. Galing sa aking pinaghirapan. Ayan guys. Ito ang aking sapatos. Ayan guys, may pangsumba na naman si Inday. Eto guys, oh. <laughs> Ayan, di ba? Ang ganda, oh. May pangsumba na naman, kahit mumurahin lang yan. Basta galing sa pinaghirapan mo, mahalaga yan. Ayan. Kahit ganito ang itsura niya. Pero maganda siya, oh. Ayan, maganda. Para din siyang mamahalin. At saka ang ganda ng loob niya, puti. Gusto ko kasi mga ganitong kulay, malinis, puti. O kaya ay kulay gray. Ayan, may gray siya, oh. Ayan, ayan. Ayan guys. Oh, mumurahin lang to guys. Mumurahin. Dahil walang pambili si Inday ng mamahalin. Sa Pasko na tayo bibili ng mamahalin. Para sa sarili natin. Oh, di ba? May nakita ako sa sahod ko. Oh, di ba? At meron pang isa kasi dalawa yung in-order ko. Gusto ko kasi lahat ng kulay meron ako. <laughs> Pero ayoko lang nung yung gusto kong kulay. Ayan, come on, Lazada. Ayan, yung aking gustong kulay. Talagang yung gusto kong kulay. Ayan, oh. Ayan, napakaganda. Oh, ayan guys. Ayan, may pangsumba na naman tayo. Ang gaan pati niya. Parang ang sarap sa paa.
Ayan. Pag hindi ko na gugustuhan, binibigay ko yun sa mga pamangkin ko. Ayan guys, so, kita mo yan, oh. Para siyang mamahalin. Pero mura lang to. Mura talaga to. Promise. <clears throat> Napakamura nito, pero tingnan mo yung itsura niya. Oh. Yung itsura niya para siyang mamahalin. Oh, Lazada yan. Oh, shout out Lazada. <laughs> Shout out sa Lazada. Ayan. Oh, diba? May sapatos na ako. At dalawa pa yan, oh. Magkaiba ng kulay. Gusto ko kasi mga ganito. Ayoko nung ano. Ayan guys, oh. Diba? Hmm? Ayan, order na kayo sa Lazada. Pamasko na to. Ayan, pamasko na si Inday. At natutuwa ako dahil nakakabili ako ng aking gamit dahil may trabaho. O, di ba? Huwag aasa tayo sa mga anak natin. Kailangan kaya mo pang magtrabaho, magtrabaho ka. O, di ba? May sapatos na ako. Yan, pangsumba na naman. May pangsumba tayo. Yan. O. Pareho silang maganda talaga. Yung itsura nila, parang ano, mamahalin. Pero ano, <clears throat> tsaka magaan. Ito medyo mabigat ng konti. Kumpara mo dito. Ito talaga sobrang gaan. Ito medyo mabigat ng konti. Oh, ayan. Okay lang yun. Pangsumba lang naman eh. Susumba lang naman to ni Inday. Ayan. Ayan guys. Oh. Kailangan natin bigyan ng ano natin yung sarili natin. Pag tayo sumasahod, oh, bibili natin ng sarili natin para lalo tayong sipagin, di ba? Lalo tayong ganahan sa pagtatrabaho. Oh. Oh, ayan. Ayan, oh. Ganda niyan. Order na kayo sa Lazada. Baka maubusan kayo. Nakita ko lang to eh, dumaan sa wall ko. Tapos tiningnan ko. Sabi ko, ang ganda. Ang ganda talaga. Oh. Ayan guys. Order na kayo. Baka maubusan pa. Ayan, ganda. Oh. Ayan. Kaya ano, Sa wala pang pamasko, order na kayo. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video sa aking live sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Lalo na po sa KKTUF family, maraming salamat. At sa <clears throat> shout out kay Rosrim at kay Kagrin, Kagrin Tam, na laging nandyan pag ako nagla-live. At kay Kirskit, mega love shout out Kirskit. Ma'am Gemma, shout out sa iyo. At kay Ma'am Flor, Sir Transtic, maraming salamat po sa inyo. Sana huwag kayong magsasawa sa panonood ng aking mga video at ano, sa aking live. Sana pumunta din kayo sa live ko, ha? Oh, sige, support. Support, support lang tayo, guys. So, wala na tayong good vibes lang ba? Good vibes lang. Enjoy lang natin yung YouTube. At magkaisa tayo sa support. Kung sino yung may premiere, puntahan natin. Kung sino yung may live, puntahan natin. Ganun lang. O, wala na tayong intri-intriga dyan. Wag na yun. Kasi walang maitutulong yun sa ating channel. Walang maitutulong yun para gumanda ang ating channel, di ba? Kailangan tayo ay magmahalan o bilang magkakagrupo, bilang magkakaibigan, at bilang support-support lang sa ating mga channel. Ayan, maraming salamat Sir Anthony, shout out din sa iyo. Ma'am Gemma, Ma'am Flor, Sir Transtic, at kay Rodsrim na lagi talagang nandyan sa aking live. Pagbukas ko pa lang yan, andyan na yan. At nakatambay lahat ang kanyang mga kapatid. Salamat, Rodsrim. Si Sir Anthony medyo nawawala eh. <laughs> Hindi ko alam kung nasaan na si Sir Anthony. Sir Anthony, paramdam ka naman. Sana nandiyan ka pa din sa amin para mag-support. At saka nga pala, ano, yung mga ibang hindi ko napupuntahan po, pasensya na po kayo ha. Medyo hirap po ako sa trabaho ngayon. Medyo madami tayong trabaho ngayon.
Kasi ano, alam nyo na yon. <laughs> Mahirap talaga pag may trabaho ka, isasabay mo ang YouTube. Napakahirap talaga. Kaya lang, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang para naman may kaunti tayong income, may kaunti tayong another income. Yun, napa-English tuloy ako ah. Ayan. Pasensya na kayo ha, yung mga hindi ko nasusupport minsan. At kaya si Kirskit, hindi ko napupuntahan ang premiere mo. Pasensya na kit ha, pasensya ka na. Pero pag ako yung medyo konti ang trabaho ko, papasyalan ko yung mga nai-upload nyo ha. Huwag na kayong magtampo. Good vibes na lang tayo at enjoy ang life sa YouTube para gumanda yung ating channel. O, diba? Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. At sana lagi kayong nandyan para sa mag-support sa ating lahat. Support, support na lang tayo. I love you guys. Maraming salamat sa panonood. At ako ay magbababay na sa inyo. Maraming salamat ulit. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!